Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa ikalawang sulat ni Timoteo, chapter 2 verses 8 and 11 to 13. Alalahanin mo si Hesukristo ang nagmula sa angkan ni David at ang muling nabuhay. Ito ang mabuting balitang ipinangangaral ko. Narito ang kasabihang mapananaligan. Kapag tayo'y namatay na kalakip ni Hesukristo, walang salang mabubuhay na kasama niya tayo. Kung tayo man ay magtiis ng hirap sa mundong ito, maghahari naman tayong kapiling ng ating Kristo. Kapag siya ay itinakwil sa harapan ng mga tao, pagdating ng takdang araw, itatakwil niya tayo. Kung tayo may hindi tapat, si Kristo ay tapat pa rin, sapagkat ang Kanya ay hindi niya itatakwil. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang pagninilayan natin dito, ang napili ko ay magtiis ng hirap. Kalimitan ang mundo natin ay nagtitiis ng kahirapan. Sabi nga, may panahon ng tag-ani, may panahon ng pagtatanim, may panahon ng paghihirap, may panahon ng kasaganaan. Kaya nga, mga kapatid, ang pagtitiis ay isang klase ng panahon na dapat nating daanan. Huwag nating takasan ang pagtitiis o kahirapan. Kasi kanya-kanyang panahon ito. Panahon ng pagtitiis, ang kalakip nito ay kaginhawahan. Ito ang pangako ng Diyos sa atin, na ang pagtitiis ay panahon ng pagninilay, panahon ng pagpapalakas ng pananampalataya, at panahon ng pag-aani ng kasaganaan at kaligtasan kasama ang ating Diyos. Manalangin tayo.
Mapagmamahal naming Diyos, nagpapasalamat kaming lubos sa iyong buhay na patuloy na ibinibigay sa amin. Sa panahon ng pagtitiis, binigay mo sa amin ang panahon ng kasaganaan at panahon ng kaginhawahan, panahon ng kasama ka at kapayapaan. Ang lahat ng ito ay hinihiling namin kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ito lang po muna at gawin po nating viral ang salita ng Diyos at maging kasama natin siya sa araw-araw. God bless po si Kuya Nanding M.